Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang relihiyon na ito, ang Islam, ay napakaraming mga mahasin o mainam na mga katangian. Nang mga katangian na ito kung nakikilala ng Muslim, at lalo na kung ihahambing pa niya sa mga relihiyon na umiiral na inimbento lamang ng mga tao, ang Islam ay tunay na isang napakainam na relihiyon. Sa Islam, kinikilala natin ang mga masjid bilang pinakamainam na mga lugar. At si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mismo ang nagpatunay dito. At dahil ito ang pinakamainam na lugar, ang mga masjid ay marapat nating pahalagahan nang higit pa sa pagpapahalaga natin sa sarili nating mga tahanan, na para bang sa masjid ay nakikita natin ang pagsamba rito at iba pang mga gawain dito ay nagdudulot na tayo ay magtagumpay, hindi lamang sa kabilang buhay, bagkus ay maging dito sa mundo. Dahil ang Islam ang isang relihiyon na nagbibigay ng pagpapahalaga sa kabilang buhay at maging sa mundong ito sa paraan na katamtaman, makatwiran at makatarungan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang mga masjid para sa mga Muslim ay hindi katulad ng kung paanong tinatanaw ng mga hindi mananampalataya ang kanilang mga simbahan, na dito sila nagsisimba isang beses sa isang linggo. Subalit tayo, ang masjid ay isang sentro ng espiritualidad ng Muslim. At higit pa rito, ito ay sentro ng lipunan ng mga Muslim. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakah wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Ang marapat na magtayo ng mga masjid ay ang mga nanampalataya lamang kay Allah, na ang pinaka karapat-dapat sa pagtatayo sa masjid ay ang mga nanampalataya kay Allah. At syempre nangangahulugan ito na ang nais na magtayo ng masjid ay marapat na magkaroon din ng matibay at matatag na pananampalataya kay Allah. Gayun din sa kabilang buhay, na siya ay marapat na nagsasala, nagbabayad ng zaka, at walang kinatatakutan liban na lamang kay Allah. Na ito mga katangian ng mga tao na marapat na nagtataguyod ng mga masjid. Mga namamahala rito, nag-iimam dito, nagtuturo rito, naglilinis dito, nag-aadan, at iba't iba pang mga serbisyo na ginagawa at kailangan upang maitaguyod ang isang masjid.
Ang masjid ay hindi isang bagay na maaring gagamitin ng tao para sa personal o pangmundo na mga pangangailangan. Katulad ng pangangailangan niya sa popularidad na dahil sa kanyang kagustuhan na tumakbo sa politika bilang halimbawa ay magtatayo siya sa masjid, magtatayo siya ng masjid, ito ay isang maling layunin. Ang layunin sa pagtatayo ng masjid ay para lamang sa kaluguran ni Allah. Kaya makikita natin na sa pagtatayo ng masjid, nababanggit sa hadith na binigyang diin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam hindi lamang ang malaking gantimpala ng nagtayo ng masjid, bagkus ang pagbibigay diin niya na marapat na gawin ito alang-alang kay Allah. Sinabi niya, "Man bana masjidan yabtagi bihi wajha Allah, banallahu lahu baitan fil jannah." Sino man ang magtayo ng masjid na naghahangad ng mukha o ng kaluguran ni Allah, ipagtatayo siya ni Allah ng bahay sa paraiso. Na dito ay binigyang diin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang kainaman ng pagtatayo ng masjid at marapat na gawin ito alang-alang kay Allah. Na ang pagtatayo na ito ng masjid, maaaring ito ay masjid na maliit o maaaring ito ay masjid na malaki. At maaari naman ng iyong ambag sa pagtatayo ng masjid ay isang pako lang, isang bloke ng hollow blocks, isang sakong semento, isang butil ng buhangin. Lahat ng ito ay gagantimpalaan ni Allah subhanahu wa ta'ala dahil siya ang magtutuos sa lahat at walang anumang bagay na malaki o maliit, liban na lamang na ito ay tutuusin niya at bibigyan ng karampatang gantimpala o parusa. Ang masjid ay napakahalaga sa Islam at pinahalagahan nga sa mga katuruan nito na kahit ang pagtungo rito ay ginagantimpalaan. Ibig sabihin, kahit ang paglalakad pa lamang ng tao patungo rito at ang intensyon niya na tumungo sa masjid upang magsala, upang mag-aral at gumawa ng iba pang mga gawaing pagsamba rito ay meron ding gantimpala. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ala adullukum ala ma yamhullahu bihil khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat?" Nais ba ninyo na ituro ko sa inyo ang isang bagay na buburahin ni Allah sa pamagitan nito ang mga pagkakasala at iangat niya ang inyong mga antas? Qalu bala ya Rasulullah. Sinabi ng mga sahaba, opo, o sugo ni Allah. Qala, isbagul wudu alal makari. Ang pag-inamin ninyo ang inyong mga wudu kahit sa panahon na mahirap ito. Katulad halimbawa sa panahon na malamig ang panahon at malamig ang tubig, pag-inamin pa rin ninyo ang inyong wudu. Wa khatratul khuta ilal masajid.
At gayon din ang maraming paglalakad o paghahakbang patungo sa masjid ay nagpapataas din ng gantimpala na matatanggap ng tao, inshallah. Dahil mas malayo ang kanyang bahay sa masjid, mas marami siyang pagsisikap sa kanyang paglalakad, mas malaking kanyang gantimpala, inshallah. Pero siyempre, ito ay sa anyo ng kung ano ang makatarungan at makatwiran. Hindi maaari na ikakatwiran mo na pupuntahan mo ang mas malayong masjid sa halip na ang mas malapit na masjid dahil naghahangad ka ng gantimpala. Ito ay maling pag-unawa sa hadith na ito. Ang hadith na ito ay tumutukoy sa pagtungo sa masjid, sa mga paglalakad patungo rito na ang layunin ay ang gumawa ng mabuting gawaing pagsamba katulad ng sala, pag-aaral at iba pa, at hindi kasama ang lumikha ng fitna o kaguluhan sa mga Muslim. Kabilang din sa mga bagay na magpapataas ng antas ng mananampalataya, inshallah, intidarus sala ba'da sala, ang paghihintay ng tao sa loob ng masjid ng sala matapos ang sala. At ito ay tinawag ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam bilang ribat, na katumbas ng pagbabantay sa landas ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kanyang sinabi, fadalikumur ribat, fadalikumur ribat. Isa pang kainaman ng mga masjid, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay ang pagtataguyod dito ng mga sala ng jamaa. Jamaa ng mga Muslim sa likod ng isang imam, jamaa ng mga Muslim na tumutugon sa tawag ng isang muaddin na nagtatawag patungo sa sala, jamaa ng mga Muslim na nagsasala sa tamang oras nito. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salatul rajuli fi jama'atin tad'ufu ala salatihi fi baitihi wa fi suqihi 25 defa. Ang sala ng tao sa masjid kasama ang jamaa ay mas mainam kaysa sa kanyang sala sa bahay o sa kanyang tindahan ng 25 antas o doble. 25 doble ang gantimpala ng tao na nagsasala sa masjid kasama ang jamaa, inshallah. Na ang sala na ito sa jamaa, ito ang sala na itinakda ng imam na siyang pinaka merong karapatan kung kailan itataguyod ang sala o ang ikama ng sala. Sala sa jamaa na naririto sabay-sabay na magsasala ang mga Muslim. Na maaring mauunawaan din ito na kung halimbawang magkakaroon ng sunod na jamaa, dahil natapos ng magsala ang unang jamaa ng mga Muslim kasama ang imam, kung halimbawa magkakaroon ng pangalawang jamaa dahil may mga nahuling dumating, maaring ito ay meron pa rin gantimpala, inshallah. Pero ang pangunahing tinutukoy dito ayon sa sinabi ng mga scholar, ang sala kasama ang imam ng masjid, inshallah.
Na sa pagbibigay diin na ito ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay malalaman natin na hindi sayang ang anumang pagsisikap ng tao na magsala sa isang masjid na dito ay kasabay niya ang jamaa ng mga Muslim na magiging dahilan na mapagtibay ang kanilang samahan bilang pamayanan ng mga Muslim, dahilan upang makilala nila ang isa't isa at iba't iba pang mga kabutihang pangkalahatan bilang pamayanan ng mga Muslim. Isa pang kainaman ng masjid, bukod sa sala, ay ang mga ginagawang pag-aaral dito. Na nalalaman natin na oo, ang sala, itong unang tutuusin ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa araw ng paghuhukom. At lalong-lalo nang tutuusin din ang jamaa. Tutuusin ng tao sa kanyang pagsasala kung ito ba ay tama, at tutuusin ng tao kung siya ba ay tumutugon sa sala sa jamaa, kung meron namang masjid na malapit sa kanya, lalong-lalo na kung siya ay nasa distansya mula rito na naririnig niya ang adan. Sa pag-aaral sa masjid, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wa majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi yatluna kitaballahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah wa ghashiyatuhumur rahmah wa haffathumul malaika wa dhakarahumullahu fi man inda." Walang sino mang pamayanan ang nagtipon sa isa sa mga bahay ni Allah na nagbabasa ng aklat ni Allah at pinag-aaralan ito sa pagitan ng isa't isa, liban na lamang nabababa sa kanila ang kapanatagan. Babalutin sila ng habag ni Allah at babalutin sila ng pakpak ng mga anghel at babanggitin sila ni Allah sa mga malalapit sa Kanya. At sinasabi ng mga scholar ang tinutukoy dito ay pagmamalaki ni Allah ang mga nag-aaral sa masjid sa mga anghel na pinaka mararangal at malapit kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sa pagbibigay ng paliwanag ng mga scholar, ang tinukoy dito na merong ganitong gantimpala ay ang mga pag-aaral sa masjid at maaring hindi na ito applicable sa iba pang mga pag-aaral kahit online. Oo, maaari tayo magkamit pa rin ng kaalaman sa internet, sa Facebook, sa YouTube, o sa iba't iba pang mga pag-aaral kahit sa classroom. Subalit, ang pag-upo ng isang mananampalataya sa masjid upang mag-aral ay mayroong ganitong gantimpala. Inshallah, bagaman ang lahat ng uri ng kaalaman at ang pagsisikap ng tao na magkamit nito ay mayroon ding gantimpala. Subalit ito ay espesyal na gantimpala para sa pag-aaral sa loob ng masjid.
At sinasabi rin na kabilang sa mga kainaman ng mga masjid at dapat nating pahalagahan dito ay ang pagpapanatili ng mga masjid na mayroong napakalaking gantimpala. Pagpapanatili na ibig sabihin, tumutulong tayo na ito ay manatiling malinis, tumutulong tayo na magpatuloy ang mga programa rito, tumutulong tayo na mailagay dito ang mga kinakailangan ng mga kagamitan at iba pang mga bagay. Katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam o sinabi ng mga sahaba mula kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi bina'il masajid fid dur wa an tunaddaf wa tutayyab. Nagutos si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng pagtatayo ng mga masjid sa mga pamayanan at ang mga masjid na ito ay marapat na linisin at pabanguhan. Natiyakin ng mga masjid ay malinis at hindi lang malinis, mabango at iba pang mga pangangailangan dito, insyaAllah. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, merong ilang mga ahkam na nagbibigay diin sa kainaman ng mga masjid. Ahkam na ibig sabihin mga batas sa Islam na dapat na tinutupad ng mga Muslim bilang mabuting pakikitungo nila sa masjid. Unang-una rito halimbawa ay ang tahiyatul masjid, ang dalawang rak'a na dapat gawin ng tao bago siya maupo sa kanyang pagpasok sa masjid. Na kung halimbawa man na pagdating niya ay wala pang sala na itinataguyod, magsala siya ng dalawang raka'a bago siya maupo. Subalit, kung itinataguyod na ang sala, pagpasok niya ay hindi niya kailangan magsagawa ng tahiyatul masjid dahil anumang sala ang abutin niya ay sapat na ito bilang kapalit ng tahiyatul masjid. Pero yun nga, sino man na nagtatahiyatul masjid at abutan siya ng ikama, marapat siyang tumigil sa kanyang tahiyatul masjid o kahit sunna pa ito na sala na ratiba, dahil marapat niyang tugunin ang wajib sa halip ng sunna. Ang wajib na sala na tinatawag sa ikama at iwan niya ang sunna na sala sa pamagitan ng simpleng pagtayo lamang. Hindi niya na kailangan magtaslim o gumawa ng iba pang mga bagay. Maaari niyang putulin ang sala na ito dahil dumating na ang pangangailangan dito, katulad ng pangkalahatang pagpapahintulot na itigil nino man ang kanyang sala sa mas matindi o mas mabigat na kadahilanan. At ano pa ba ang mas mabigat na kadahilanan sa pagputol ng sunna na sala liban pa sa pagtatawag ng ikama? Ang tahiyatul masjid, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idha dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn."
Kapag pumasok sa masjid ang sino man sa inyo ay huwag siyang maupo hanggang sa makapagsala muna siya ng dalawang raka'a. Gayun din, ipinagbawal sa masjid ang ilang mga bagay katulad ng pagpasok dito ng junub hanggang sa siya ay makapaligo muna. Pinagbabawal din dito ang paghahanap o pag-aanunsyo ng mga nawawala at ipinagbabawal dito ang pag-uusap tungkol sa mga bagay-bagay na wala namang kinalaman sa relihiyon o wala namang kinalaman sa mga usapin na may kinalaman sa Islam at sa mga Muslim. Ganito natin pinahalagahan ang mga masjid na mga bahay ni Allah. Alhamdulillah. At nawa ay maging kabilang tayo sa mga nagtataguyod nito na kung babalikan natin ang unang aya na binasa natin kanina, na sinabi ni Allah, ulaika fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Sa pamagitan ng ating pagtataguyod sa mga masjid, inshallah, at pagsuporta rito at pagtangkilik, nawa ay maging kabilang tayo sa mga gagabayan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Nang aya na ito, ang kanyang sababun nuzul, ang dahilan ng pagkakababa ng aya na ito, ito ay karugtong ng aya ng tinukoy ni Allah subhanahu wa ta'ala ang tungkol sa Masjid Dirar, ang masjid na ginawa ng mga munafikin para pinsalain ang mga Muslim at dito sila magpakalat ng mga chismis at mga kaguluhan sa mga Muslim. Ng masjid na ito, kalaunan na isiniwalat ni Allah subhanahu wa ta'ala ang katotohanan dito at iniutos ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ito ay sunugin, kaya binibigyang diin sa aya na ito ng marapat na magtayo lamang ng masjid ay yung mayroong dalisay na layunin at ang layunin niya ay para sa paglilingkod kay Allah at sa relihiyon na ito.